Hello minasan! Good morning! Ako nga pala si Penny at welcome back ulit sa ating OFW Japan vlog. So ayun na nga minasan, recently nga ay medyo madalas nang manakit yung ating ulo dahil nga medyo naglalalamig na nga ulit dito sa Japan at malapit na nga pumasok ang winter. Alam nyo naman siguro at makaka-relate talaga yung mga kapwa ko OFW na hindi na talaga mawawala sa atin yung may mga sakit-sakit. Kaya nga habang rest day ko pa ngayon ay nag-aayos na nga ako nitong mga gamot at saka mga pamahid. Malamang ay may makaka-relate nga sa ating video ngayon dahil sino ba nga namang OFW ang hindi nagdadala ng Efficascent Oil pag galing sa Pinas at babalik na sa ibang bansa. Kung hindi man isang malaking bote ng Efficascent Oil ang daladala ng mga OFW na kilala nyo ay malamang may mga dala yang Vicks, mga rub at kung ano-ano pang klase ng pamahid. Malamang ay hindi rin mawawala sa listahan ng OFW na kilala nyo ang number 1 na kailangan namin ay Katinko. Kaya naman kung makikita ninyo lahat ng medicine kit na inihahanda ko ay may kanya-kanyang Katinko talaga. Yung nasa karton naman na maliit ay Efficascent Oil na roller para handy nga natin siyang dala. Tapos yung number 1 tabletas na laging dala ng OFW pabalik ng ibang bansa ay yung paracetamol at saka Bioflu. Abay, huwag nyo sasabihin sa akin na hindi kayo nagdadala ng mga ganitong klaseng gamot pag kayo ay pabalik na sa bansang pinagtatrabahuhan ninyo. Eto ngang mga gamot at pamahid na ito ang number 1 kaagapay nating mga OFW. Dahil syempre kapag nasa ibang bansa ka ay hindi mo naman nga alam kung ano ba yung mga pag-iinumin mo kapag nilagnat ka, kapag may sumakit sa iyo. Kumbaga nga alam na natin sa sarili natin na hindi natin maiiwasan na magkasakit. Kaya naman kapag napapauwi nga tayo ng Pilipinas para sa bakasyon ay eto talaga yung una nating hinahanap. Yung tipong mai-stress ka talaga ng bongga kapag nakauwi ka na sa bansang pinagtatrabahuhan mo at saka mo lang nalaman na wala ka palang dalang ganito. Kaya naman shout out sa paracetamol, Bioflu, Efficascent at saka Katinko, baka naman. Charis! Siyempre minasan, tayo mga OFW, hindi naman natin masasabi kung kailan nga ba talaga tayo magkakasakit. Dahil karamihan nga ng mga OFW, number 1 na ugali ay si matiisin. Hanggat kaya pa ng mga pamapamahid ay talaga nga namang titiisin pa yung mga sakit at magtatrabaho pa talaga. Kaya naman tayo mga OFW na mga pasaway at mga matiisin sa buhay ay maging responsible at ingatan natin ang ating mga sarili. Hindi naman masamang maging matiisin, pero syempre kailangan nyo pakiramdaman yung sarili ninyo. Alam nyo naman kung kaya pa ng katawan ninyo at madadala pa nga sa mga painom-inom natin ng mga ganitong gamot ay go lang naman. Pero syempre lahat ng sobra ay masama rin, lalo na kung ito na ay may kinalaman sa kalusugan natin. Kaya ganito nga palagi ang ginagawa ko, lahat ng aking bags ay may kanya-kanyang medicine kit. Para nga in case of emergency or biglang manakit ang aking ulo or mga katawan ay meron agad akong makukuha sa aking bag. Or kung isa naman sa mga Kasamahan ko ang makaramdam biglaan ng mga sakit ng ulo, ay meron agad akong maibibigay sa kanila. Syempre, wala naman ibang magtutulungan kundi kayo-kayo lamang mga kapwa Pilipino. Kaya bilang isang OFW, hindi lang magpadala ng pera ang ating trabaho. Pinakang trabaho nga natin ay alagaan yung ating mga sarili dahil alam naman natin na maraming umaasa sa atin sa Pilipinas. Dahil kung papabayaan nga natin ang ating sarili at sosobrahan natin yung pagtatrabaho ay baka mas malaki yung kabayaran na kapalit nito. Kaya kinaugalian na nga naming mga Pinoy dito sa Japan na nagpapacheck up kagad kami kapag meron kaming nararamdaman na kakaiba. Except na nga lang doon sa pakiramdam na wala kaming pera. Charis! At kung kaya namang idaan sa pagpapahinga ay di syempre titigil muna sa pagtatrabaho, hindi naman bawal ang umabsent. Yun nga lang, mabigat din talaga sa ating mga OFW yung nakaka-absent sa trabaho. Nakakapanghinayang din naman nga kasi yung kikitain natin eh. Kaya para hindi mangyari yung mga bagay na ayaw natin ay di alagaan nating mabuti ang ating mga sarili. Nang sa gayon ay smooth na smooth lang yung ating pagtatrabaho dito sa ibang bansa. At syempre, smooth na smooth din yung pagpapadala natin ng pera sa Pilipinas. Pero sa totoo lang talaga, ang gusto ko lang sabihin sa mga kapwa ko OFW ay alagaan nating mabuti ang ating sarili. Hanggang dito na lang muna, Jane!